Oh, yes. Oh, nagbisita ta og Oo, yes. Nagbisita tayo ng mga kaibigan at kakilala natin dito sa Mati City at binisita natin yung mga namatay dahil sa lindol. Yung dalawa, dinala na sa kanilang municipality. Tapos yung isa na nandito ay tiga Davao City. So tinulungan natin sila para maayos yung pagbiyahe ng kanilang mahal sa buhay galing dito sa Mati City papunta ng Davao City para sa kanyang lindol. Oh yes, oo. Napakahalaga. Na-experience ko, no, yung aftershocks doon sa Cebu, sa Bogo, sa Medellin, at na-experience ko din yung lindol kahapon sa Davao City. Napakahalaga talaga ng presence of mind na huwag kang mataranta. Mahalaga na maalala mo yung duck, cover and hold at kung pwede nang tumayo para lumabas, kung safe na tumayo, lumabas, ay lumabas kayo sa open area, open space. So mahalaga talaga yon na hindi mo makalimutan kung ano yung mga dapat mong gawin pag nandyan na yung lindol. Mahalaga din yung go bag na sa experience ko kahapon ay dapat merong go bag sa labas ng pinto ng bahay para pagtakbo mo, dala mo yung go bag mo dahil sa aking karanasan kahapon sa dalawang lindol, wala talaga akong nadala. Kahit cellphone ko, hindi ko na siya nadala nung paglabas namin, takbo namin palabas ng bahay. Tapos nangailangan ako ng towel doon sa labas at wala akong kahit anumang gamit na ano na magamit doon sa labas sa open space. So napakahalaga ng go bag na yun na nakalagay doon yung mga posibleng kailangan ninyo kapag kayo ay lumikas dahil sa lindol.